Hello! Ayan, update-update lang tayo sa aking mga <laughs> plants. And may nakita ako nag-bloom. Ayan, meron tayong nag-bloom. And ayan, bigay ni Ate Cor Christy. Ayan, shout out to Ate Cor Christy Vlog. Ayan, nag, ano na siya oh, flower din. Ayan yung mga kasama niya. May mga langgam. Ayan, nilalanggam. Nilagyan ko naman ng ano yung mga paa na tong lamesa ng tubig. Pero nilalanggam pa rin. So, ayan, eto si Astrophytum asterias. At nag-bloom ulit. Then, ayan yung iba basa. Yung iba nababasa. Then, ayun yung seeds. Ayan, medyo lumalaki na siya. At eto yung aking aloe, yan na lang, nalusaw na. Kasi kahit may takip sila is nababasa sila. Ayan. Ito naman yung <laughs> bigay ni ay Mama Donna. Ayan. Pinalipad dito ni Mama Donna. <laughs> Ayan na siya. Ang laki na niya. Yan yung iniripat ko dyan kasi uh, lipatin na din at malaki na siya. Then, ayan yung aking mga hawo. At ito yung update sa seeds na nilagay ko lang dyan. Kumpul-kumpul sila. Hinayaan ko lang. Then, Retusa, variegated. At ito yung pinalit ko dito sa bigay ni Mama Donna. Ayan, tinanim ko. And, katatanim ko lang. At ayan sila. Uh, may mga damong malaki na. So, ayan, today is uh, September, uh, September eighteen. Ayan, may, tanggalin lang natin yung mga tumutubong damo. September eighteen to thirty P M. At maaraw. Ayan, ito yung seeds, oh. Yung seeds, hindi pa hinog. Ang daing langgam. Maaraw, hindi umulan, pero mukhang uulan pa rin. <laughs> Ayan, ganun naman. Pero umaraw ngayon kasi hindi umaaraw. Ayan, oh, tuyong-tuyo. May takip yung iba. May takip ito, kaso yung iba nababasa. Iba naman hindi, kaya tuyo. And, ayan, ito yung kumpul natin. And, ito is may mga babies na, ayan, oh. Malalaki na yung baby niya. Ayan. And, ayan lang sila. In-update ko. Ayan yung dalawa nating hawo. May mga damo na din. I-remove lang natin. Buti umaraw na. Pero mukhang uulan pa rin.
Nung mga nakaraan is maghapon magdamag ang ulan talaga. So ayan, may mga damo yung iba nating plants at hindi natin natitingnan masyado kasi uh, umuulan talaga and halos araw-araw talaga ayaw ng uh, lumubay and meron na namang bagyo. So ayan sila. Update sa ating mga cactus. Tagal din nating hindi naka- nakapag-update dito. So ayan na sila. Yung iba is tuyo, iba is basang-basa. So ayan, ayan yung babies na isa oh. And ayan yung mga niripat natin. Tuyo sila. <laughs> Tuyo ang iba. Then ayan yung mga maliliit. Ayan sila. Tutuyo. Tapos yung gawing uh, ibang side is basa. So pag malakas yung hangin, ayan, tsaka sobrang lakas ng ulan, yan nababasa sila. Lalo na yung mga zebra, tsaka yung uh, mga hawo doon. So diligan natin yung ano, mga basa, ay mga uh, tuyong uh, cactus natin. Yung mga hindi talaga nababasa. And ayan, unti-unti lang kasi nga naaanggihan naman sila minsan. So ayan lang, ganyan lang. At araw-araw umuulan eh. So unti-unti lang ang dilig. Yung mga talagang ano lang, uh, tuyong-tuyo. Kahit hindi naman ito diligan <laughs> is okay lang naman. So ayan, ang kukulay pa rin nila <laughs> kahit walang araw. Ganyan pa rin yung color nila. At ayan, water natin to. Tagal na nilang hindi nawawater yung iba. Hindi ko kasi minsan nakikita kasi naka, ano nga sila, may tabing. So ayoko naman tanggal. <laughs> Tinatanggal ko minsan pag walang o, ulan para makahinga <laughs> naman sila. So ayan, unti lang. Ganyan. Puro alikabok na din. <laughs> So ayan, ganyan lang ang water natin sa kanila. Unti lang kasi yung iba naman is basang-basa. So ayan lang. Konti lang yung i-water natin. Ito din. Yan. May magpa-flower pa. Ayan o. Yan, magpa-flower. So, Meron pa rin nagbo-bloom <laughs> sa kanila. Pero ilan-ilan na lang din. And, ayan ang update sa kanila. Colorful and ayan, super gaganda. Then, ayan, pakita ko na sila sa inyong lahat. Lahat. Ito si variegated na ating um, monadenium. And ayan, ang haba, sobrang haba. Ito yung palaging nababasa. Palagi silang nababasa. And ayan o. At ayan, nabasang-basa yung soil. Hindi pa natin siya na, ang haba na. <laughs> Pwede na natin ipropa yan. Then ayan, kalahati lang kasi yung tabing oh. Ito nababasa din. Ayan, nababasa din. Then ito yung pinag-alisan ko ng cactus. Maliit lang na pots. So, ayan lang. <laughs> Ayan sila. Wala tayong ibang <laughs> maipakita kasi ulan ng ulan. Then, update lang tayo. Then, ganito yung panahon ngayon. Ayan, mukhang uulan pa rin, di ba? Ayan, mukhang uulan na naman. And, sana is tuloy-tuloy na yung pagganda ng panahon. And, ayun lang guys. Thank you for watching.